Ayan guys. Magulo yung aking garden. Ayan, kasi gawa ng bagyo. Ayan. Yung aking mga kamote. Kamoteng kahoy pala.
Yung tanim.
So, ayan, pinuputol na nila yung mga kahoy.
Diyan, diyan, diyan.
Diyan po yan, no, natumba.
Diyan, upuan.
Ayan.
Oh, di ba?
Kaya nga, ayan.
Pag nagkakape, nakapatong dito.
Diyan sila, dito ka rin, oh.
Nakapatong dyan yung baso. Oh, yeah.
Kaya nga ipapaano ko, ayan.
Kasi gulong mo dito din.
Lumiwanag na.
Lambot pa rin eh. Ano yan sa original?
Ayan, ginawa ng ibang ano, ayan, upuan. Di ba? Napakinabangan din yung malaking puno na buwal.
Nabuwal siya, napakinabangan pa.
<laughs> Kaya nga. Ayan, itatanim ko ulit yung aking sili.
Kahit sa, ano, timba. Pag ganyan, timba na lang.
Ayan. Iaayos na lang namin ito uli. Itatanim yung mga sili dyan, ibabalik.
Okay, pag ano.
Ayan, gawa ng bagyo guys. Ito na nang nangyari sa aking garden. Pero yung patola, hindi pa naman siya na ano. Hindi siya nasira. Ano lang. Hanggat may ano pa siya bunga, hindi pa namin tatanggalin. Pag wala na siyang bunga, linisin na namin kasi kawawa yung mangga na daganan, tsaka yung mga papaya ko. Tsaka yung poste dito, tinanggal na kasi matutumba na. So ililipat na yung aming mga wifi dyan sa mga bagong poste. Sila kuya yung naglinis. So, ayan. Lumiwanag din ang bahay ni Kuya Rodel. Nawala yung mga nakasampa sa wire. Ayan, si Kuya lalabas na, magde-deliver na ng tubig.
Ha? Pangit panggatong yan?
Ha?
Pangit panggatong yan.
So, general cleaning tayo mamaya guys. Buti umaraw. <clears throat> Lumabas si Haring Araw. Ayan. Kawawa naman yung isang papaya ko nadaganan siya. So, ayan.
Yung aking talbusan, bagong talbusan, hindi pa naaayos. So, ayan. Ayan ang nangyari sa aking garden. Dahil sa napakalakas na dumaang bagyo. Ayan. So, may upuan na tayo, guys. Ayan. Tapos na, kuya?
Linis na lang, linis.
Ay, pinalabas na kita kanina.
Eh, manalo. Bumubuwa. Namatay na. 2 kilong manok katapat niyan.
Baka gusto nyo, kuya.
Dali lang.
Dalhin nyo na lang. Tutubo pa naman yan eh.
Magpanibago yan. Dito na tanim natin sili mo.
Opo. Ayan guys, pinaputol ko na rin yung pang poste para may on tayo sa ano. Ayan. Para maliwanag. <laughs>
Pabor yan, ma'am.
Kaya nga eh. May pang poste sa kubo-kubo natin dito.
Kaya ba, masigla na yung mga tanim niya. Putol yung puno eh.
Kaya nga.
Sisilungan kasi.
Ano na, may nagtanim dati, nanganak-nganak lang, dumami. Eh, paputol ko sana nung summer, hindi naman namumunga.
Dapat ma'am, binabawasan niyo po yan ma'am, oh, yung gaya ng mga mapapayat.
Kaya nga eh.
Patay dapat yan eh. Nagsisiksik.
So, nandito po tayo sa kapitbahay. Kakatukin natin sila kasi kanila yung saging banda dito. And ipinaputol ko na kasi nakita ng mga nagpuputol ng sanga para mabigyan din yung mga nagpuputol. Siyempre, paalam muna natin sa may-ari din. Siyempre, si nanay is na maalam na rin siya kaso nandito yung kamag-anak niya. So, dadaan tayo sa proseso na maayos para wala tayong naagrabyado. Di ba? So, katok tayo uli. Mukhang hindi tayo naririnig. Tao po! Tao po! Aso lang. <laughs> So, ayan, napaalam na natin. So, ayan. At least legal, di ba? So, bigyan na lang din natin daw siya. Tsaka yung mga nagputol. Yes.